Dalawang pulis ng Malolos, Bulacan ang suspect sa, sa kidnapping. Ang biktima na isang Chinese. Dinukot umano ng mga suspect sa Caloocan noong Lunes. At ngayong umaga, sumuko na ang dalawang pulis suspect. May news to go si June Veneracion. June.
Um, Kara, ang uh, pangalan nitong dalawang pulis na sumuko ay itong si uh, P O one uh, Danilo Sintangco Junior at uh, P O three uh, Cerces uh, Martin. Ang nangyari dito, Kara, ay uh, hinihilalang dinukot daw nitong uh, mga pulis na ito ang isang uh, Chinese national na nagngangalang Lin Zhang Han dito sa may uh, L R T uh, Caloocan nung uh, Lunes ng hapon. Ang nangyari kasi, Kara, ay kagagaling daw sa Mooncake Festival nitong uh, biktimang uh, Chinese national at sakay ng isang uh, pampasaherong uh, uh, jeep. Uh, saka sila hinarang nitong uh, mga suspect at forcibly ay nilipat sa isang uh, sasakyan at uh, ibinyahe papuntang uh, N L E X. At uh, doon na nga daw yung habang nagkakaroon na ng pagbiyahe doon sa patungong direksyon ng uh, Bulacan ay uh, may isang uh, Chinese uh, speaking naman nakasabwat daw nitong mga suspect na tumawag dito sa uh, mga suspect para maipasa yung telepono doon sa biktimang Chinese. Itong Chinese kasi ay hindi marunong uh, mag-Ingles at hindi rin marunong uh, mag-Tagalog. At doon na nga nangyari yung uh, negosasyon na, Kara, kung saan ang inisyal na hinihingi ay uh, ten million pesos, pero bumaba daw ito sa three point five million pesos. Pero nang nakarating na itong uh, sasakyan, lula nitong uh, biktima sa may area ng uh, Bulacan, Kara, ay uh, naidlip daw itong uh, mga suspect na sakay ng isang uh, sasakyan. At doon na yung nagkaroon ng uh, pagkakataon na makatakas itong uh, Chinese national at makapagsumbong uh, sa mga otoridad. Pero hindi lang pala itong uh, dalawang uh, kinilalang uh, suspect na ito ng police, Kara, itong si uh, P O one Sintangco at P O three uh, Martin ang uh, iniimbestigahan ngayon ng Philippine National Police dahil ang hinala ng mga otoridad ay meron pang isang kasabwat na pulis itong, uh, itong uh, mga suspect. So lumalabas na doon sa loob ng sasakyan ay uh, apat silang laman, tatlong uh, pulis at isang uh, at isang uh, biktima. Hindi pa binibigay ng uh, pangalan ng uh, Philippine National Police Caloocan kung sino itong uh, uh, tinutugis nila at uh, iniimbestigahan na isa pang uh, pulis na hinihinalang uh, kasabwat nga nitong mga sumukong uh, suspect. Interestingly, uh, Kara, itong si P O one Sintangco ay nagkaroon na rin ng kaso noon, noong twenty twelve. Na-dismiss daw ito dahil sa kasong anti-fencing, pero kanyang inapila itong kanyang dismissal at noong February twenty thirteen ay nakabalik siya sa serbisyo, Kara.
Okay, June, linawin lang natin. So itong mga pulis na ito na, na nandyan ngayon sa police station, may kasabwat pa na, oo, may kasabwat pa ito na Chinese national din.
Dito sa Caloocan, yes. Ah.
Yun, yun ang lumalabas, Kara, kasi uh, imposible na magkaroon ng negotiation na hindi naman marunong mag-Chinese itong mga, mga police suspects na ito.
That's right.
So meron silang kasabwat na isa pang uh, marunong mag-Chinese na siya namang kumausap o hindi lang malinaw ngayon sa investigasyon kung yung mga suspect ba ang tumawag doon sa kanilang kasabwat na Chinese-speaking na suspect o yung, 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 yung nakikipag-negotiate na tumawag sa kanila.
Mm-hmm.
Pero ang nangyari ay yung Chinese-speaking na yon nakasabwat ng, uh, ng mga suspect ang siyang kumausap doon sa biktima at doon na nga nangyari yung investigation habang mobile sila at papuntang bahagi ng N L E X noong araw ng Lunes na yon, Kara.
Okay, June. At sumuko na ngayong umaga itong dalawang pulis na ito. Nakausap mo ba sila or nagbigay na ba sila ng pahayag? Ano ang sinasabi nila tungkol dito sa akusasyon laban sa kanila?
That is correct, Kara. Uh, nag-surrender uh, itong mga to sa kanilang immediate superior doon sa Bulacan at ngayon ay nandito sila ngayon sa Caloocan City Police Station Jail Section.
Mm-hmm.
Actually, papasok pa lang tayo ngayon dito sa dito sa kulungan na ito, Kara, at hindi pa natin na uh, nakikita ng uh, personal itong uh, itong mga suspect. Eto, nandito na tayo sa loob ng uh, ng uh, kulungan, pero tinatakpan sila ng mga iba pang uh, preso dito, Kara. So wala pa tayong pagkakataon actually na makausap itong uh, dalawang uh, dalawang uh, sumukong suspect.
Aha.
Although ang bilin dito nung dalawang sumukong suspect dito sa mga opisyal ng uh, Caloocan Police ay kung maaari man lang daw sana ay huwag maipakita ang kanilang mukha sa media. Kara.
Okay, maraming salamat sa iyo, June Veneracion, nag-uulat mula sa Caloocan.